Tayo ng kain. Minsan lang to eh.
Mm.
Ito talaga yung dinayo ko dito sa Viking eh.
Mm.
Dati kinakain ko pa yung ulo. Ngayon di na. Busin ko na lahat yan.
Puro katawan na, puro katawan.
Puro katawan na. Babalik pa ako doon.
Yung tempura lang kainin natin.
Dati guys, dati kinakain ko pati balat.
Ha?
Ngayon hindi ko na kinakain ngayon.
Ito po.
Hindi ko na kinakain yung balat.
Oo.
Dati kinakain ko eh, pati buntot eh.
Ah, yung para walang sayang, no?
Parang walang sayang sir pag sa bahay.
Oo, ngayon, katawan na kung katawan, no?
Yeah. <laughs> Puro katawan na lang kakainin ko.
Mm.
Babalik pa ako doon.
Tama.
Ayan, oh. Kala nyo, ha. Tama yan tayo ngayon. Ayan, oh. Tayo ngayon. Sarap. Wala kasing pineapple dito eh.
Mm.
Hinahanap ko eh. Kasi yung mga pagkain
Ah, 7 Up na kinuha ko eh.
natin, sir, eh, pineapple katapat nito.
Matigas.
Pangontra kasi yung pineapple sa mga ganitong bagay. Ayan, oh. Tama-tama kanina, may seminar kami, nagutom ako eh.
Yun, no?
Eto, re-rest back ako.
<laughs> Kaya pala, kinig na kinig kanina si Kuya Rogie para magutom ng gusto, eh.
Ha? Oo. Yes, sir. Gutom ako doon sa seminar namin ni sir eh. Rest back. Paano ha? Pag kumain ka rito, sir, magkano isang tao?
1190.
Grabe.
Pero hindi ka pwede. Pwede mas maganda magpa-schedule ka.
1190. 1190.
Ma'am, kain na po.
1190 bawat isang tao.
Yung iba nakaupo, mga chance ano lang yun.
Kasi sa kain.
Kailangan sulitin natin. Ubusin natin yung 1190. Kumuha kami rito. Tikman natin to, ang lasa na ito. Yung iba eh, parang hapok. Parang hapok yung iba.